Hello mga mi, ito na yung mga ganap namin dito sa pa-surprise na kwarto namin dito kay ate. Sino ba naman kasing mag-aakala na from this, eh magiging ganito siya kaganda? Actually mga mi, naghanap lang din kami ng inspo dito sa online. At grabe, ang ganda talaga ng kinalabasan. Since purple talaga yung favorite color ng ate, kaya naman pati nga itong carpet niya ay purple na lang din yung binili ko. Bawat pagpunta at pagsilip namin dito sa kwarto na to ay patakas. At medyo matagal na rin siyang nagtatanong kung bakit nga daw ba hindi mabuksan-buksan tong kwarto na to. Ang palagi na nga lang naming dinadahilan sa kanya dahil nga sa nagpipintura pa at mabaho at maamoy masyado yon, so bawal ang bata. Request niya kasi talaga yung ganitong loft bed, pero sabi namin sa kanya sa sahig na muna siya dahil wala na kaming budget. Kaya hindi niya daw talaga in-expect na magiging ganito yung kwarto niya. Nung mga oras na to mga mi, hindi pa talaga totally tapos tong kwarto dahil meron pa silang mga retouch. Pero pinilit na namin na mai-set up at maipakita sa kanya dahil sobrang nauubusan na talaga kami ng dahilan. Sumakto pa nga yung dating nitong kanyang gaming chair. Nako mga mi, nagka-delay-delay ako dyan dahil nga sa dami ng free sample na in-applyan ko pero hindi ako na-approve. Kaya bumili na lang ako at pumili talaga ako nung medyo malapit-lapit para mabilis siyang makarating sa amin. Ito yung mga kinokolek ngayon ng Ate Ayesha. Ayan, tatatlo pa lang yan. Tapos meron siyang maliit, itinakas lang ng papa yan. Ito naman yung kanyang bandang taas. Sobrang simple lang niya. Tapos meron pa yung uwang sa may bandang gilid. Dahil kapag medyo nakaipon-ipon ako, ay papalitan ko itong foam niya ng double size. Baka naman merong mag-sponsor dyan. Charis. <laughs> Maganda kasi yung double size mga mi. Bukod sa medyo maluwag siya, ay pwede na rin makitulog sa kanya yung pinsan niya. Ito namang gaming chair na to mga mi, katas yan ang pag-a-affiliate ko kaya naipush kong mabili. Nako mga mi, alam nyo bang kamuntikan talagang hindi matuloy yung cabinet namin sa kwarto namin nang dahil dito sa loft bed na to. Pero sulit na sulit naman kasi tignan nyo mga mi, napakaganda niya talaga. Maya-maya lang din mga mi, ito, dumating na nga yung mga anak ko at sinundo yan ng papa.
Hindi po nakikita sa live.
Sulit na sulit naman mga mi dahil nga ito at nagustuhan niya. Kahit si Kenji mga mi, first time niya ring makita to dahil nga ang daldal ng batang to, so hindi talaga namin pwedeng sabihin sa kanya. Abay sabi ba naman ng ate, hindi niya raw agad napansin tong gaming chair na to dahil nakafocus talaga siya doon sa loft bed.
Tignan mo yan, tignan mo yan.
Ay, na kinuha niyo, kaya pala nawala.
Ay, hinanap mo?
<laughs> Itong ilalim ng loft bed niya mga mi, meron na rin niyang built-in cabinet para hindi na kami magdura box pa at hindi na rin takaw sa space.
Atina, tignan mo yung kwarto ni Ate Yesha.
Feeling ko talaga ito yung magiging tambayan ng mga magpipinsan na to. Yung ibang mga gamit dito ng ate, uunti-untiin ko na lang siguro ng pag-check out. Kagaya ng salamin, lamp, at kung ano-ano pa. Nakakatuwa lang talaga mga mi dahil nga finally natapos na itong loft bed ng ate at hindi na rin kami magtatago pa. And syempre, special thanks sa mga gumawa nito dahil napakabilis at napakasolid talaga ng gawa nila. So mga mi, kung San Mateo, Montalban, or Marikina area lang kayo at gusto nyo ng ganitong loft bed, I highly suggest itong team nila. At siguro Siguradong hindi talaga ako mapapahiya. Pwede kayong mag-PM dyan sa account na ilalagay ko sa screen. Pati nga itong pamangkin ko, mga mi, na nasa galaan kanina kaya hindi niya nakita agad ito, nagulat siya at naiyak-iyak pa nga. O siya, mga mi, hanggang dito na lang. Thank you, thank you.